Maulang araw. Kahit malakas ang ulan, magha-harvest pa rin kami ng gulay dito sa bundok ng Tralala. Halos magdamag na na umuulan dito hanggang umaga. Hinihintay nga namin na tumila ang ulan at sasamantalahin namin na umakyat sa taas para mamitas ng gulay. Nauna nang umakyat ang kapatid ko kasama yung pinsan namin na nakatira din dito sa bahay. Sumunod na rin na umakyat si Mama tsaka si Papa. Si Papa ang nakakapote kasi mas mahina siya sa lamig kumpara kay Mama. Mas malaki naman kasi talagang dihamak ang katawan ni Mama kaysa kay Papa. May sinabi sa akin si Mama nung nakaraang araw. Halos buong maghapon kasing maulan ng araw na yon. Hindi siya nakaakyat ng bundok noon, nalulungkot daw siya. Sabi ko, bakit kayo nalulungkot? Nalulungkot daw siya kapag hindi niya nakikita yung mga tanim niya sa taas ng bundok. Ay aroy! Kainaman na rin man din. Si Mama at si Papa kasi talaga ang may pinakamaraming tanim dito sa bundok ng Tralala. Bali, ang mga tanim talaga nila, mga patola, okra, kalabasa, sitaw na turo, mais at saka palay. Meron din palang upo na pang-ulam lang namin. Meron din tanim si Mama na kamote, hindi yan pwedeng mawala. Ganito lang kaunti ang tinanim ni Mama ngayon na okra. Hate niya kasi talaga ang mag-harvest nito at makatinga daw. Pero nung nakaraang taon, ang dami niyang tanim na okra. May napitas na kaagad na pipino yung kapatid ko. Sabi ng pinsan ko, may pinipitas pa rin daw si Buknoy na pipino. Sabi ko sa kanya, sige, pupunta rin ako doon at tutulungan ko. Nadaanan ko dito si Papa na nagpipitas ng bulaklak. Sabi ni Papa, puntahan ko na daw si Buknoy para mabilis kami matapos magpitas. Baka daw kasi abutan ng ulan at walang kapote yon. May bunga na pala tong mga palay kaingin namin pero mura pa lang. Nakatayo pa ang mga palay dito sa may harapan pero pagpunta ko sa may likod ay aroy, nagtumbahan na ang mga palay, nagdapaan na. Kainamang mahal pa naman na ng bigas ngayon. Pagdating ko dito sa may pipinuhan ni Bok, malapit na siyang matapos magpitas. Nagmamadali siyang magpitas kasi nga baka abutan siya ng ulan, wala siyang kapote. Dalawa lang kasi talaga ang kapote dito sa bahay. Si Papa at ang bunso kong kapatid ang laging gumagamit. Pareho kasing payat yung dalawa na yon. Mas marami daw yung napitas niya ngayon na pipino kumpara nung nakaraang araw. Pero baka daw sa susunod na araw, eh kunti na lang yung mapitas niya. Halos tatlong araw na rin kasing ulan ng ulan dito. Kapag ganito kasing ulan ng ulan, mabagal lumaki ang pipino. Nagmamahal pa naman ang pipino kapag wala na siyang mapitas. Kapag naman marami siyang napipitas, bagsak presyo naman ang pipino niya. Pero depende rin minsan kapag marami ang nagde-deliver sa palengke. thirty-five daw ang kuha sa kanya ngayon ng isang kilo. Naalala ko ulit dito si J R, bibigyan ko ulit siya ng reject na pipino. Nakailang tawag ako dito sa kanya pero walang sumasagot. Ilang araw na rin kasing ulan ng ulan, siguro umuwi muna siya sa kanila. Ang dilim na naman, andyan na naman ang malakas na ulan. Umalis na rin kaagad ang kapatid ko nung hindi namin narinig na sumagot si J R. Sunod ko naman na pinuntahan ay ang kapatid ko na bunso. Tinulungan ko na siya dito magpitas ng sitaw niya para madali kaming matapos. Baka isang bandil lang daw ang mapitas niya ngayon at kunti lang daw ang bunga. Pagtapos namin mamitas ng sitaw niya, pumunta naman kami sa tanim niya na ampalaya. Mabilis lang kaming natapos mamitas ng ampalaya niya. Kaunti lang kasi ang tanim niya na to at hindi rin ganun kadami ang bunga. Habang nagpipitas nga kami dito kanina, panay ang sabi niya na ang dami daw reject, ang daming reject. Eh ano nga gagawin, ang daming ang reject. Hindi rin kasi kami makapag-spray gawa nga ng walang tigil ang ulan. Noong nakaraang taon pala, ang tanim ng kapatid ko na to ay sitaw at saka pipino. Ngayong taon naman, sitaw at saka ampalaya ang itinanim niya. Pero yung isa kong kapatid na si Buknoy, pipino lang talaga ang tanim niya ngayong taon. Itong kubo namin dito sa bundok, hindi na Na natapos-tapos bubungan.
Ewan
Ewan ko ba, parang wala na yata silang balak na bubungan to. May sinabit na naman na isang buwig na solo yung kapatid ko dito. Mukhang daga ang lagi nakikinabang dito kasi ang dami niyang bawas. Dadalahin ko na rin to pababa kasi sayang. Kami na lang pala ng bunso kong kapatid ang naiwan dito sa taas. Nagsiuwian na silang lahat. Panay pa naman ang tawag namin ng mama, mama. Wala namang sumasagot. Nagmadali na rin siguro silang umuwi kanina at unti-unti na rin kasing lumalakas ang ulan. Sila papa na rin pala ang nagbitbit ng sitaw ng kapatid ko na iniwan niya dito kanina. Kaya ang bitbit lang ng kapatid ko ngayon ay yung ampalaya niya. Parang merong nadulas na dumaan dito ah. Eto ang mahirap dito sa bundok kapag maulan, maputik. Kaya dapat dahan-dahan lang talaga sa paglakad kasi maraming beses na rin talaga ako ditong nadulas. Pero never pa naman akong nalaglag sa tulay na to. Ang kauna-unahan palang nalalaglag dito ay yung bunso kong kapatid. Pero ayos lang naman siya, hindi naman siya nabalian kasi mababa lang din naman to. Pagdating ko dito sa bahay, nagkikilo na si mama ng mga napitas niya na patola. Mas marami rin ang napitas niya ngayon kumpara nung nakaraang araw. Ang ampalaya ng kapatid ko ay mukhang mas marami pa yung reject kaysa sa goods. Ang lalaki pa naman ng mga bunga niya ngayon. Ang itsura pala ng mga reject niya na ampalaya, inabubulok yung mga dulo. Pero pwede pa talaga to pakinabangan kasi yung dulo lang naman ang may sira. Nakalagay na ang lahat ng gulay dito sa may tricycle. I-deliver na lang to mamaya sa palengke. Hihintayin lang nila papa na medyo tumila yung ulan at aalis na rin sila papuntang palengke. So yun lang. Thank you for watching!